Ayun, Papa. I love you. Love you. You. Oh, tirik mata. Asan ang tenga? Ang mata. Mata. Asan yung mata mo? Asan ang kilikili? Asan ang bibig? Asan ang tit? Tit. I, asan ang ilong? Asan ang kamay? Kamay. Yay! Palakpakan! Sabi mo, Lola. Lolo. Tita. Tito. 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 Baby. B. Maganda ka ba? Maganda ka? Opo. Ay, hindi. Mabaho ka. Ha? Ayoko na, ayoko na. Maganda ka?
Mama.
Ano ba yun? Akasap, hindi pe pwede. Laruan ba yun? Hindi naman laruan yun. Ay, ganon. Hello, Pap. Ikaw daw.
Papa.
Mm. Sabi ko, sabi mo, bilis. Aka na. Ayan, oh. Ala! Mabilis ko, sabi mo, bilisan mo.
Papa.
Oh. Ano sabi? Ay, ang gulo-gulo mo kasi. Bye-bye ka na, bye-bye.
Mama.